So hello guys, pupunta ako ngayon sa aming bakuran. Kung nakikita nyo, meron akong hawak na bolo kasi meron ako napanaginipan. Dati pa to mga ka-lifestyle. Meron ako nakukuha mga singsing at kung ano-ano pa sa bakuran namin. So this time, itatry ko ulit maghukay kasi meron naman ako napanaginipan na basta, ewan ko kung meron, basta kinakabahan talaga ako. So yun, subukan ko ulit maghanap, baka meron tayong makita mga ka-lifestyle. So matagal ko na itong napapanaginipan. So actually yung history nito dati pa dito sa bahay na to, meron na silang mga nakikita mga artifacts like yung mga sinaunang mga plato, baso. So that's why baka meron talaga dito, meron talaga ako makita dito this time. So samahan niyo ako hanggang dulo at tatry ko, baka tama yung nararamdaman ko. Kinakabahan po ako, sige. So let's go. So as you can see guys, nandito tayo sa aming bakuran. So actually malawak to, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. So yung una, nakapulot ako ng singsing na gold dito, dito rin, dito. Diyan banda, dyan, dyan. So yun, hinanap ko lang yung manok namin. So hindi ko inaasahan na makakita ako ng ganun. So itatry ko. Then may nakita rin pala ako dito dating relo, Seiko. So ewan ko kung gold ba yun, pero sa tingin ko original po talaga yun. So itatry natin dito ba ka-lifestyle. Hindi ko talaga alam kung saan ako magsisimula. Subukan na natin. Pero I'm sure talaga totoo yung mga napapanaginipan ko mga ka-lifestyle. Actually malawak tong bakuran namin. Hindi ko talaga alam kung saan ako magsisimula. Pero sana mapatunayan ko na totoo talaga yung napapanaginipan ko. Kasi gaya nga nasabi ko dati mga ka-lifestyle, itong bahay namin bago pa man ito itayo, marami na talagang mga nakikita mga artifacts like plato, baso dito. Oh. So simulan ko na maghukay. Wala. Dito ko nakita yung singsing dati. So sana.
Wala pa ako nakikita.
So guys, successful guys. Meron ako nakita. So tama pala yung mga napapanaginipan ko guys. Totoo pala talagang merong mga ginto dito sa aming bakuran. Pero sana meron akong equipment or bagay na madaling makadetect sa mga gold kasi meron talaga guys. Ayan o. Nakikita nyo. Ayan. Ayan. Ayan o. Baka sabihin nyo ano, peke ito. Pero sa tingin ko totoo to guys kasi medyo mabigat po talaga. So abangan natin yung mga next move ko, kung ano yung gagawin ko para ayun, makakita pa tayo ng ibang mga bagay na alam ko na baon dito. So yun. Salamat guys sa pagsama.